Saka lang dumating yung pulis, ha?
Mamaya na.
Hinihintay ko sunduin kami ng pulis, wala naman. Alam nga naman, huliin kami ng pulis, wala kaming warrant.
Ano sa Ha? Ano sa Tag ko sa'yo?
Kuya Bernard, nakit ko.
Wala ka. Wala naman siyang... Di ba hindi naman tayo ano, friends sa Facebook?
Friend, kita nung ang tanan makita yun.
Ano yun?
Ah.
Sino ko? Kanino ko iyan?
Hindi sa Ate Tracy.
Diyan na?
Ito ay pag ano na nakaready na yung ambulansya na yan.
Na? Oo, na. Hindi pa naman pumunta dito yung ano na yun.
Hindi, pag ano, sinaktinan ako na.
Opo.
Nasa baba lang ako na yan.
Oo, na eh.
May kasama sa doon? Ha? May kasama sa doon?
Si... Oo.
Sino nagko-comment?
Ha?
Working lang ba?
Ha? Sa baba ba? Ha?
Ano comment? Nagko-comment sila?
Hindi. Jason Bumata. Hindi ko alam kung sino. Ay, si Marie Chris, yung kapatid ni Jay.
Yan.
Oo, hindi man sila nanood. Na ano lang ito, di ba yung Facebook ngayon, pag inangat mo, mag-automatic siyang ano, mag-automatic siyang parang napapanood mo na rin yung sa ano.
Saan ka sa Liwaliwa?
Kumita ko ba?
Sa?
Itag ko.
Para.
Kanino ba? Kanino ko ano? Kay Ari ko. Like kay Ari.
Katagal?
Tsakalan.
Ah, kapitbahay mo pala sila.
Ha?
Kapitbahay mo pala sila Kasiti.
Hindi ko alam yung ano mo eh. Anong pangalan doon?
Malayo.
Ano?
Parang nakikita na kita. <laughs>
Lagi ako dyan, taga dyan yung asawa ko.
Yeah, Ponce.
Kabady.
Pino, yung Ponce mo?
Bakso na ngayon sa akin.
Ha?
Ito?
Kabady.
Okay.
Ano, may pinsan namin sila kaya second.
Nangyari doon, nakaban ako doon sa Liwaliwa tuloy.
Nakaban ka rin?
Binan ako doon eh. Ako pinapag, hindi nakaban ng mga
Hindi ka nakaban.
hindi nakaban. Ako lang binan doon. Kaming grupo lang kasi hindi sila kasama yung sumugod sa barangay.
Hindi na naka-online ko siya.
Kasama sila, sila mag-areglo. Mix-box kami sila kayo.
Paano ba mag-tag dito?
Sino matino sa inyo?
Sino pa yan, ah?
Ha?
Sino pa yan? Hindi ako, nambubulo ako sa gitna ng plaza. Kaya sa kadiliman. Kaya ako nga.
Matino ka pa daw?
Ano ba yan, ay?
Matino ulit.
Kung tambay, wala akong mga tawa, tapos naglaylo-laylo lang na ako ngayon eh. Dapat bawasan ko ngayon pag may trabaho na eh. Kung tambay pa ako.
Mm. Ay, yung ano mo na lang kaya, mag-online ka. Mag-online. Pwede.